Okay, magandang araw mga lods. For today's video, no, nakapag-continuous tayo sa pag-welding or sa pag-ayos natin ng ating kama o katre, higaan. Kasi mainit na yung panahon, you know? Mainit na. So ito mga lods, ito yung papag namin, di ba? So itong bed frame natin is ang tubular. Pininturahan ko muna ng primer. Pero yung ilalim nito, detachable to mga lods, kasi hindi ko pa in-screw. Yan. Wala kasi tayong kasama. Yan o, hindi ko muna pininturahan yung ilalim. Pero ito, ay detachable to. Pinagkasya ko lang kasi may gagawin pa ako sa ilalim. Kaya antabayanan nyo na lang mga lods kung ano yon. Pero pansamantala lang naman yun. Hindi naman siya ganun kagandahan na yung tinatawag naming modular. Kasi ano nga yun, magastos. Ito ay simple lang. Okay, kaya ang kuhan dito mga lods, ito na yon. 3/4 nga pala itong plywood na ginamit ko. Tapos ito, wala na, okay na yan. Ganun na yan, as is na yon. Ang dito lang is, kailangan walang butas kasi paghihiga tayo, di pwedeng pakuba-kuba yung pan. Okay, kaya hanggang dito na lang mga lods. Maraming salamat and God bless us all.